So hi guys, welcome to my YouTube channel. It's me, Madam Duday, ang super box ng bayan. So nakikita nyo guys, ito yung mga bagong produkto natin dito sa ating RBCJ store. So i-update ko lang naman kayo sa mga binibenta kong candy kasi ito nabili ko siya sa Novaliches Bayan. So unang-una guys, ito. Si Cola Jelly Pack. Ayan. So nabili ko siya ng 120, 30 pieces ang laman. Ang tubo natin dito guys is 30 pesos. Ayaw mo pa ba? O, diba? So mabilis to sa mga bagets. Same din ito, 120. Fruity Jelly Pack. Ayun. 30 pieces ang laman guys. May tubo kang 30 pesos. Ito naman, 25 pesos ang tubo mo dito. 20 pieces ang laman guys is Nata Jelly Drink, no? Nata Jelly Drink is 95 pesos naman siya, 20 pieces ang laman. Ang hangarin ko lang naman dito bukod sa kinita natin, yung lagayan kasi guys. Tignan nyo naman, very organized, so, diba? Nakita nyo? And then ito naman, si Fruity Jelly din. Ito, 5 pesos din to guys. Ayan, mabenta sa mga bagets yan. At itong ano, spicy strip, no? Hot, no? Nakakaano to? Nakaka-intriga guys. So, maanghang siya. Maanghang na maalat na gano'n, diba? So, ito naman guys is 200 pesos ang laman. Ang laman niya is 30 pieces. Ang bentahan naman nito guys is 8 pesos. Si spicy strip hot, 'di ba? Super hot, 'di ba? Nakakaloka. Parang si Super Box charot. Ayun guys, ito yung mga bagong produkto dito sa ating tindahan guys. Ang mga jelly, jelly and gummy, 'di ba? Yung mga gummy kasi, alam niyo yun guys, yung mga gummy kasi is seasonal na rin. Hindi na rin masyadong gusto ng mga bagets. And bumili rin tayo ng ating kikiam. Pansin niyo to, yung kikiam. Yung kikiam na to guys is 45 to. Yung malalaki. So ang gagawin ko niyan is tatlo. Ito 5 pesos na yan, ganyan kalaki. Hati natin yan sa tatlo. Ito naman, fishball 55. Ang bentahan ko nitong fishball guys is 15 pieces, 10 pesos. So malalaki tubo dito guys. Sa bayan na ako, Novaliches Bayan na ako namili guys. Ayan, dalawa binili ko. Para mini-make sure ko na laging bago yung aking fishball. Eh kasi malapit lang naman yung palengke dito. Araw-araw na lang ako bumibili. And then yung kasi, hanap-hanapin naman kasi nila yung manong sauce. Yung manong sauce talaga yung pinaka nasasarapan sila dito. Ayun yun guys. Ayan, ito, kikiam.
Ayan ang mga mabenta sa akin kasi yung squid ball guys, tsaka chicken ball is madaling umasim. Kaya ito, mas minabuti kong kikiam at fishball na lang. And then, ang paborito ng mga lasenggo, ito, fries. So, nag-add pa tayo ng fries kasi sa Novaliches Bayan guys, is 100 na tong fries. Yan, 100. Dati tong 95. Nag-add sila ng 5 pesos, naging 100 na. Pero ito sa Dali, yan, sa Dali mas mura, mga 95, 95, 98, ayan. Doon ako bumibili. Ah, ito. Ito naman yung first out natin na kikiam. Yan. O, diba? Ito lang update natin sa ating sari-sari store. Tuloy-tuloy pa rin ang ating mga pangpulutan, bagong produkto dito sa sari-sari store ni Madam. Yan. Tuloy-tuloy pa rin ang ating kalakalan sa negosyo. Ito po si Madam Duday, nag-a-update sa inyo, mga kasari. Please like, share, and subscribe my YouTube channel para update ka sa bago kong video. At ang aking vitamins, the Gluta Collagen Glow. Ah, diba? Kailangan mo kasi niyan para pang paboost ng immune system. Baka naman, glutathione collagen, ikaw na. Bye-bye guys. Please, like, mag-update na lang ako guys pagka may mga bago akong produktong binibili. Hindi muna magpapapakita si Madam kasi sobrang ganda niya. Bye Glutathione Collagen Glow. Baka naman. Bye-bye guys. Thank you for watching. Bye-bye.